So yan na, no? Napakalaki. Ah. Oh. Oh. Ah. Sige, amoy-amoyin mo yung amo mo para <laughs> yan, yan, yan yung uh, amo mo.
Kapag ba sa di ba to mamisa?
Oh.
Eh, inga pambatar sa mamisa.
Hmm. Para sa kuha na ito biyahe. Ah. Ah. May tumba? Ah.
Sukran, sukran.
Kran. So plano, no, na maliligo kami. So hindi makapaligo dahil nga uh, high tide, no? Nag-uumpisa mag high tide. O panay ang uh, tagulan dito sa uh, Davao, no? Davao del Sur, no? Ay uh, hindi tayo makapaligo gawa ng uh, uh, ano, malabo yung tubig, no? Ayan po yung uh, tubig, makikita po ninyo. At uh, lakas, lakas ng uh, hangin at uh, lakas ng uh, uh, alon. So ito po, no? At uh, uh, nagkakaroon na siya dito ng uh, ano, nagkakaroon na sila ng uh, seawall. Although maiksi pa lang yung seawall dito. So binata pa ako ng uh, marating ko ito. Uh, punta kami dito sa uh, ano, uh, Aplaya Gihing, no? Uh, pumunta sa kamag-anak, uh, pero ang plano ay uh, makapagpaligo uh, dito. So wrong time dahil nga di tayo pwedeng maligo. Uh, sakto naman ng uh, pagtatanghali ay uh, alakas ng ano, alakas ng uh, alon at saka hangin at uh, although, no, mababaw pa naman, pero ano, dahil nga sa palaging uh, umuulan dito ay malabo yung tubig. Nakikita po niyo yung dagat, napakalayo ng uh, ano, napakalayo ng uh, yung malinaw na dagat, no. So hindi tayo makapaligo, no. So okay lang at uh, kahit papano ay uh, narating natin dito, no. So alhamdulillah, no. So yan, no. Hawak-hawak natin yung uh, ano. Ayan po yung uh, ating uh, ano, ating uh, ano dito, kahit papano, no, narating natin itong lugar. So okay naman, salamat din dahil nga uh, success din yung uh, ano namin, lakad namin dahil uh, nakakuha kami ng uh, panimula, no. Nakakuha kami ng uh, kambing. Although uh, ready to breed na yung uh, nakuha, medyo may kamahalan. Pero Di ano, isa lang ang nakuha. So mamaya ipapakita ko kung uh, anong uh, klaseng kambing itong uh, nakuha namin. So, so yan po yung uh, lugar na ito, no? At uh, dati-dati, no, ay uh, patakbo-takbo kami dito sa Dalampasigan. Napakaganda nito pag uh, low tide siya. Dahil nga siyempre uh, uh, makikita mo yung uh, ganda ng uh, Dalampasigan, no? So dahil uh, uh, ibang uh, paiba, iba na yung uh, climate natin. So napakalayo na, no? At uh, ito na uh, protection sa barangay dito sa may uh, playa, no, ay uh, gumawa sila ng seawall. Ito yung uh, seawall, no? So hindi pa naman, uh, medyo pinakamahaba nito siguro mga three hundred uh, meters pa lang yung nagawang seawall na ito. So yan po yung uh, ating uh, ano, no, uh, adventure dito. Nakabili tayo ng kambing, no? Although marami mga kambing dito na nakikita natin, pero uh, ano pa lang, uh, may lahi pa, native pa, no? So nalahian lang ng mga pure breed. Pero yung uh, ating nabili na panimula ay uh, pure breed, no? Uh, Anglo-Nubian. So yan po yung uh, ating uh, ano, success, no? Success naman yung ating uh, pagpunta dito. Although medyo hindi tayo, hindi success yung uh, plano natin na maligo, no? Kita po ninyo yung karagatan, napakaganda. So magtatanghali na at uh, good afternoon, good afternoon. So yan, uh, pauwi na kami, no? Ayan. Uh, I love Davao del Sur, no? Maayag nga paraiso. Ayan po yung uh, kanilang mga kambing dito, no? So upgraded na itong mga kambing, uh, hindi ito pure, no?
Ay mamaya mga kami ka sa tagilid makapikito na.
Sisa nga gagawin ngayon.
Hmm.
So atras tayo.
Kami kakanin ka di barabato mamaya di mo na hindi naman na bago eh.
Uh, mikit mikit ako na siya kalayan namin niya ba mga kuha na kita.
Hmm, kapi kita. Ari sige ka di pagjugo sabi ito.
Ako masaklo may ito ba?
Ano ito may kokap.
Kuha ba?
Mga sa tulong ibo.
Nakakuha na napatingin.
So uh, pauwi na kami at uh, yung uh, plano na maligo. So wrong timing dahil high tide ang uh, ano. So ayan po yung uh, papuntang uh, ano na yan, no? Yan yung uh, kasama sa Hagonoy, no? Malita, ayan, Malalag, ayan. So yung buntot, bundok na yan, no? So yan po yung uh, ating pinanggalingan, no?
Kaya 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 tismami ni ba pit.
Ganyan po kaganda.
Kunin naman uh ini ba na? Ini ba te pagkanta
So ito na, uh, nakakuha na kami ng uh, permit to travel, no? Ang uh, hawak-hawak na ng uh, utol ko yung uh, permit to travel. So, so ayan na, at uh, kukunin na nila yung uh, nabili naming kambing, no? So salamat at uh, hindi nasayang yung uh, ating uh, napakalayong uh, biyahe, no? Uh, para pumunta dito. Mga hindi lang natin nagawa yung uh, maligo sa dagat, no? So ayan, oh, parang uh, napakailap. Oh, ayan, oh, ang ganda ng uh, ano, ah, ang ganda, oh, oh.
Ran.
So talagang uh,
Bukan ta sih?
ngati ka. Sige, sige, sa puwato na. Bismillah.
Tama.
Ito na, oh.
Luto lulu sa lulu ikat pa pali dito. Nanti kikulang kay kakrapo.
Ikat ang galo, ikat ang bagli kami kata. Uh, so yan na, no? Napakalaki. Ah. Oh, oh. Ah. Sige, amoy-amoyin mo yung amo mo para <laughs> yan, yan, yan yung uh, amo mo.
Kapag inumin mi na ba sa ni bato mamisa.
Oh.
Eh, iga pembetar sa mamisa.
Mm. Para sa kuha natin biyahin. Ah, ah, sige. May tumba?
Sukran, sukran.
Kran. So, yan yung uh, Pink Mosque, yung uh, kanyang tower. Ayan.
Yun yung pink moss. Ay, ay, so ito yung uh, nabili namin, no? Masdan ninyo yung uh, oh, pure breed uh, Anglo-Nubian, no? So pauwi na kami, no? At uh, palabas na kami ng uh, playa, no? At uh, dinadaanan natin itong uh, karsada na uh, Lapanday, itong Stanfilco, ayan po, no? So, pero ito lang yung uh, na ano, no, na simintuan. Pagdating natin diyan banda sa may labasan ay uh, ano na, no, uh, bako-bako na, no, dahil nga rough road pa. So palabas na tayo, no? Ito na.
Na di mo maluwa.
Ito naman ito, isa ko na maduwa na, hindi ka ni kuha na.
Why? Kamila.
So ito yung uh, saging nung uh, Lapanday, no? So, so ito yung uh, Stanfilco. So napakalawak ng uh, sagingan na ito, no? Uh, dito tayo nadaan, no? Ito yung uh, papalabas na na ano, uwi, no? Para kami ay uuwi na. Uh, ito, napakalawak na sagingan. Ada bangka kagadinan kita na ito na.
Ikaw. Ay, sa pahiga, na problema. Masariwa mo niya.
Ngayon ka, dan ano, permite. Ba, ako ang kaya din ka.
Why?
Ay, siyempre. Kapag kaya niya ay dinamic ka, talos yung kaya naluwa.
Why?
Ano pa di to ka ngayon.
Mata kung kono to panjo kondi. Why? Kapag sa amin. Kaya di.